Ayan mga bossing, dahil bumili tayo ng bagong unan para dito sa ating sofa bed, bumili rin ako ng blanket para sa mga bisita natin. Kunwari may bisita tayo dito, gusto matulog, meron tayong mapapagamit sa kanila. Ayan oh. Wow, sobrang napakalambot niya mga bossing oh. Tapos ang ganda ng tela niya. Tingnan mo yung tela niya, mami. Ano ba tawag sa ganyan tela? Ang lambot oh.
Shape nila shape. Mm.
Hmm? Sobrang lambot. Tapos ayan, yung laki nga pala nito, may iba't ibang size nga pala to ha. Meron tong yung pang single bed, may pang double bed. Ayan, may mga pang double bed yan. Etong kinuha natin, pang king size bed to mga bossing. Ayan oh. Ayan, ang laki oh. Sobrang laki. Oh, di ba? Para pag may bisita tayo, maghanap sila ng kumot, blanket, eto mga bossing. Ayan. Sobrang napakalambot nito. Ayan, perfect pantulog. Ayan, oh, sarap. Ang lambot niya. So yun, kung gusto niyo ng ganito mga bossing, marami pong iba't ibang kulay to. Ayan, gaya nga ng sinabi ko, marami po siyang iba't ibang sukat. Ayan, mag-check out kayo nito. Sobrang napakaganda. Tapos mura lang to mga bossing. Sobrang napakamura lang nito. Ganito yung mga kumot sa ano yun, no? Yung sa mga kondo-kondo, no? Ayan. Gantong ganto yun. Yan, yung mga nakapag-kondo dyan, yung mga nag-staycation, kung nakagamit kayo ng mga kumot doon, gantong ganto po yun. Ayan, no? Napakalambot. Okay? Yun lang, peace out sa inyong lahat.